Ito po ang dating itsura ng uh, lugar na ito na kung saan malapit po ito dito sa uh, tulay ng MacArthur na kung saan marami pong uh, informal settlers ang naninirahan dito. Mga dalawang dekada po silang uh, nanirahan dito at nabigyan po sila ng uh, relocation sa Naic Cavite. At ngayon nga po, ito na po, nagbabalik po tayo muli dito upang makita po natin yung progress ng uh, lugar na ito at nakikita po natin na ang laki po ng uh, naging transformation sa project na ito. Ngayon po ito na isa ng uh, magandang mapapasyalan po natin mga kababayan.
Ngiti-ngiti kasabay ng pag-unlad, tuloy-tuloy ang galaw.
Yung uh, may uh, portion dito na ginawa po. Ayan, uh, as of now ay uh, hindi pa to open sa public pero malapit na po ito magbukas. Ito na yung approaching po dito sa uh, ilalim ng tulay nitong MacArthur Bridge.
Bagong bukas, tibok ng puso'y handa na sa pag-akyat.
Ay, naayos na po. Ayan, okay.
Hawak kamay, sabay nating mararating.
Ayan.
Bagong mundo, bagong awit ng damdamin. Sayaw, sayaw sa Pasig River Esplanade. Buhay ay gumagamaga, problema'y bumabagtas. Ngiti-ngiti kasabay ng pag-unlad.
Mabilis ang gawa nila. Nakaka, ano nga eh, nakakatuwa dahil uh, nakikita natin yung progress ng uh, project. Yung uh, isang project dito na nabinbin ay uh, talagang hindi na napagpatuloy. Tapos naunahan pa talaga nitong phase four, no? Itong phase four eh parang kailan lamang po ito nag-umpisa. Uh, Siguro may six months na po. Hindi ako nagkakamali. Pero nakikita naman po natin yung ano, yung progress dito po sa area.
Sa lumang kahapon, harapin ang kinabukasan. May tugtugin at hamon. Sa bawat hakbang, kasama ka't ako. Pasig ang saksi sa ating pagbangon. Sayaw, sayaw sa Pasig River Esplanade. Buhay ay gumagamaga, problema'y bumabagtas.
Ganda na oh.
Ngiti-ngiti kasabay ng pag-unlad.
Halos uh, lahat bukas na yung mga lamppost. At ang uh, mga lamppost talagang naipwesto na po, no? Bagamat meron pang mga ilang uh, finishing touch dyan na gagawin. Pero makikita na po natin na, na ang ganda ng lugar. Parang uh, yun nga sa Las Casas, ano? Kasi nga inspired ng uh, ano po, no? Katulad po dun sa Las Casas. Mga ganitong view. Yan sa may Morong Bataan yun, no?
Madilim ngayon'y maliwanag na landas. Bawat hakbang pag-asa ang yumayakap.
Ayan. So once again, ito yung area na tinirhan po ng mga informal settlers. sixty-three families once again na nailipat po, eh, relocate doon po sa Naic, Cavite. So madami po nabigyan ng uh, chance na ano, magkaroon ng uh, magandang bahay doon po sa ano, sa Naic, Cavite. Ganda na nito. Oh. Hindi lang po natin sure kung uh, tuloy sa nineteen, pero malapit na yan. Kaya antay-antay lang tayo.
Naririnig ang musika ng bagong bukas. Tibok ng puso'y handa na sa pag-akyat. Mararating. Bagong yugto, bagong awit ng damdamin. Sayaw, sayaw sa Pasig River Esplanade. Buhay ay kumakamada, problema'y bumabatas. Ngiti-ngiti kasabay ng pag-unlad. Tuloy-tuloy ang galaw, sa ilog ng pag-asa tayo sumasayaw.
Ayan, dito po tayo sa may ano, Quezon Bridge. Mula rito sa itaas ng tulay, tingnan natin yung view. Dito po sa ano, sa Phase four, Pasig River Esplanade. Maliwanag din pala, oh. Ang mapanghi. Aamoy yung panghi. Dito lang kasi umiihi yung mga walang disiplina. Kaya mapanghi po itong Quezon Bridge. Eto po yung view natin, oh. Ganda.
Nandyan tayo kanina sa ibaba. Ayan, bukas na yung lahat ng ano, lahat ng uh, ilaw, lamppost. So, try naman natin pumunta sa kabilang side. Ayan, tingnan natin dun sa may tapat ng Arroceros Forest Park. Ah, lakad-lakad pa tayong konti rito. Tapos, kuha na natin ng view. Ito.
Dating ilog, liwanag ay hangin ay presko, bitbit ang bagong pag-ibig. Dating madilim, ngayon maliwanag na landas.
Alright. Yan yung Phase four Pasig River Esplanade. Malapit lang po talaga rito sa Arroceros Forest Park. Ayan o. Ito po, bukas pa hanggang ngayon, gabi na. Usually, dati ano yan eh, uh, five P M pa lang sarado na, pero ngayon hanggang alas dose po open dito. Ah, maliwanag naman, no? Napunta tayo dun sa may ano, itaas nitong tulay para makita po natin yung view diyan po sa ano, Esplanade. So ito po yung area, since uh, may mga harang po na caution tape, hindi po tayo makadiretso kanina. Pero tuloy-tuloy po yung mga gawa dyan ng mga workers. Oh. Ayan, hanggang doon. And then, tas ito lamang po yung ano, Arroceros Forest Park. Punta, punta tayo dito para mas maganda yung view natin.
Gabay sa aking pangarap. Sa bawat tindak hugot ay naglalahok lumalakas. Naririnig ang musika ng bagong bukas.
Ayan, ganda oh. Eto na po yung uh, ano, night view natin. So marami pa rin gumagawa kahit gabi na. Kumbaga pinapolish na for finishing itong area para po sa ano, nalalapit na pagbubukas uh, ng Phase four Pasig River Esplanade.
Sayaw, sayaw sa Pasig.
Ito naman po yung uh, sa may harapan nitong uh, Arroceros Forest uh, Park. Marami pong mga pailaw din dito at marami din pong uh, binu- binuksan o bubuksan pang mga food stall. Kaya't uh, marami din ng uh, tatambay dito, maraming mamasyal gawa nga po ng uh, malapit lang po dito yung bubuksang uh, Phase four Pasig River Esplanade. Sa may likuran nito, sa may bandang Pasig uh, River, ay naroon lamang po yung Esplanade. Pagka pumasok po kayo dito sa loob ng uh, Arroceros, ay uh, makakadiretso po kayo ng uh, Phase four Pasig River Esplanade. Kaya't uh, uh, ito nga rin po yung ginawa rito sa lugar in uh, preparation para po sa nalalapit na pagbubukas o inauguration, ay marami din po tayong uh, mauupuan dito, maraming makakainan. Kung kaya't uh, mag-i-enjoy po talaga yung mga mamamasyal po dito sa Esplanade, diretso po dito sa Arroceros Forest Park.
Dark day ends with a bright night. Every no, every doubt just fuels the flame. I'm not giving in, I'm playing the game. I'll keep on shining through the rain and thunder. Even when I'm down, I'll rise up from under. Won't let the world tell me what I can't be. I got fire in my soul and it's setting me free. Keep on shining, never gonna break me. Every little setback's only gonna make me, make me brighter than the stars in the sky above. Yeah, I'm moving on, powered by love. Let the voices fade, I found my sound. Feet on the ground, but my dreams unbound. No rewind, just fast forward play. Living my truth every step of the way. I'll keep on shining through the rain and thunder. Even when I'm down, I'll rise up from under. Won't let the world